Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang sarong motorista. Makalihis na mabangga kang kasabat na hauler truck sa tinampong sakop kang Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte. Mag-aalauna ning maagahong kasudma Oktubre twenty-two. Sigon kay Police Staff Sergeant Joy Cortez, tagapagtaram kang Basud Municipal Police Station, gikan ng hauler truck sa Naga City, asin pasiring sa direksyon kang Daet, Camarines Norte, kan kaunong kaini ang ibong na linya na nagresulta sa pagkagadan kang biktima. Binisto ang driver kang hauler truck na si Froilan Bale, twenty-nine anyos, mantang ang biktima, iyo ang nineteen anyos na si Earl Lawrence Cabeles E. Caspe, kan Barangay Mambungalon, Mercedes na pigbabaybay ang direksyon pasiring sa Naga City. Pigpurbaran pa kutang idara sa ospital ang biktima, alagad binawian man sana ning buhay.
Malaki po yung naging pinsala at makikita dun sa pinangyarihan ng aksidente ay punong-puno po ng dugo.
Mm.
Po yung ulan during ganyang oras, mga eleven to one A M po. So walang puknat po yung ulan.
Mm.
Siguro mag-titila lang ay bahagya ano po, pero patuloy po yung uh, pag-ulan. So siguro po yung kalsada natin ay medyo madulas at madilim po sa areang ito.
Pa man nagkakaigwa ning pag-urulay ang nabayang pamilya kang biktima dangan ang sospek. Alagad posibleng kasong reckless imprudence resulting to homicide an isaangat na asunto kay Bale.
Siya po ay na-inquest na kahapon. So nasampa na po siya ng kaso. Ngayon po, di ko lang po masabi pa kung agreement yung i-offer ng kabilang panig.
Sa Matnog, Sorsogon, gadan man ang sarong motorista, kan madamay sa nangyaring diskwido sa tinampong sakop kang Barangay Hidhid, alas siyete trenta kasubanggi. Sigon sa Deputy Chief of Police kang Matnog P N P, na si Police Captain Jonathan Hapa, nagluluwas sa sendang investigasyon na mantang pigbabaybay kan trenta'y siyete anyos na si Bon Jovi Perez, ang pakurbadang porsyon kang nasambit na tinampo. Nawaran ini ning kontrol sa manibela, rason nga ni maokupar ka ng ibong na linya, asin mabangga ang nakaparadang bus sa gilid tinampo, kung saan nasa likod man kan bus ang nagadan na motorista na pigdeklarang dead on arrival. Mantang lugadan man sa pangyayari ang driver kang bus, asin saro kaning pasahero na tulos man na naidalagan sa ospital.
Sa kasamang palad naman, may nakabuntot rin na isang motorsiklo sa may likuran ng Ilabil. Kaya gawa ng impact, pagbunggo ng truck doon sa Ilabil, nahagip din ng ano, nahagip din ng buntot ng Ilabil itong ano, itong motorsiklo sa likuran ng Ilabil at naitapon itong motorsiklo doon sa may gutter ng kuan ng uh, daan.
Sa ngunyan, nasa kustodiya na kang Matnog P N P si Perez para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon, mantang pigahalat pa kung magkakaigwa ning pag-urulay ang ambuslado.
Bali po tatawid dito, galing po ng Maynila ito, tatawid po na Alin, papunta dito sa Samar. Halos ang mga laman po nito yung mga big order order Shopee.
Katakod kaini, liwat na nangapudan ng otoridad sa mga driver na magtag-ingat sa pagmamaneho, ngani makaibitar na may madanyara na buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.